Patuloy ang digmaan sa Ukraine. Daan-daang Russian na drone at missile ang pinapaputok sa kabila ng hangganan gabi-gabi. Patuloy na nagbabayad ang Kyiv dahil sa walang awang paghahangad ng kapangyarihan ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia. Sa kabila ng maraming namatay, mapaminsalang pag-atake sa magkabilang hangganan, at paulit-ulit na usapang kapayapaan, halos walang palatandaang matatapos agad ang labanan. Panahon na para may magbago, panahon na para tuluyang wasakin ang pondo ng digmaan ng Russia. Iyan ang pananaw ni Svitlana Romanko, tagapagtatag at direktor ng Razon We Stand, isang grupong Ukrainian na nananawagan ng buong embargo sa fossil fuels ng Russia at pagtigil ng pamumuhunan sa industriya ng langis at gas nito. Ayon kina Romanko at iba pa, ito ang paraan para wakasan ang digmaan. Dahil kung wala ang ekonomiya ng kanyang bansa na sinusuportahan ng pag-export ng enerhiya, si Putin ay hindi na magkakaroon ng sapat na pondo para ipagpatuloy ang labanan. Wala siyang pera para ipagpatuloy ang mahal na pangangalap ng mga sundalo, mamahaling paggawa ng armas, at pagtatayo ng mas maraming infrastrukturang militar. Nanawagan si Romanko ng direktang pag-atake sa pondo ng Kremlin para sa digmaan sa op-ed para sa Kiev Independent. Sinabi niya na sila ng mga Ukrainiano ay sabik sa paparating na tigi putukan sa kanilang lugar, tungo sa tunay, makatarungan at pangmatagalang kapayapaan ng bansa. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng usapan at diplomasya, pati na rin ang malabo at mapanlinlang na mga pangako ni Putin, patuloy pa rin ang pag-ulan ng kamatayan at pagkawasak sa buong Ukraine. Itinuro ni Romanko ang tumitinding agresyon at kawalang ingat ng Russia. Tulad ng kamakailang pag-atake sa Kiev na sumira sa gusali ng misyon ng European Union sa Ukraine, isang malinaw na paglabag sa Vienna Convention. 8 tao, kasama ang isang bata, ang napatay sa pag-ataking iyon. Nagbibigay ito ng karagdagang patunay na si Putin at ang kanyang mga kasamahan sa Kremlin ay walang balak na tapusin ang digmaan sa lalong madaling panahon. Sa kabila ng anumang mga pahayag na ginawa ng leader ng Russia sa kanyang kamakailang pagpupulong kay Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos sa Alaska, bagamat lumabas na optimistiko si Trump mula sa mga pagpupulong at umaasa ang ibang leader ng mundo sa kapayapaan, nagpatuloy pa rin ang walang tigil at lumalalang pag-atake ng Russia. Dumarami ang namamatay, nasisirang infrastruktura, at lalong lumalala ang karahasan at kaguluhan. Malinaw ang aral dito. Hindi gumagana ang pakikipag-usap kay Putin. Marunong maglinlang at mang-akit ang Pangulong Ruso sa mga lumalapit sa kanya. Binabaluktot niya ang kwento at nagbibigay ng pangakong di naman tutuparin. Palaging binabago ang patakaran sa digmaan at hindi tumutupad sa sinasabi. Malinaw na wala siyang interes makipag-usap kay Vladimir Zelensky tungkol sa detalyadong kasunduang pangkapayapaan na kapwa makikinabang ang dalawang panig. Kung hindi uubra ang pag-uusap, sabi ni Romanko at ilang eksperto, Ang epektibong opsyon para wakasan ang digmaan ay pressure sa ekonomiya. Particular pressure sa industriya ng langis at gas ng Russia. Malalaking haligi ng ekonomiya ng Russia ito at mula simula ng digmaan, higit 1 trilyong dolyar na ang kinita ng Russia. Higit 938 bilyong euro ang kinita mula export ng fossil fuel. Mahigit 213 bilyong euro dito ay mula sa mga bansa ng European Union, katumbas ng halos 250 bilyong dolyar. Malaking bahagi ng dahilan kung bakit nakakayanan ni Putin ang kanyang napakamahal na pananakop hanggang ngayon ay dahil sa perang ito, na nagresulta sa pagtaas ng paggasta sa depensa sa napakalaking antas nitong mga nakaraang taon. Tinatayang dolyar 102 bilyon noong 2022 dolyar. 109 na bilyon noong 2023 at napakalaking 149 bilyon ngayong 2024. Pero nakahanap ang Europa at iba pang kanluraning bansa ng paraan para pahinain ang ekonomiya ng Rusya. Noong simula ng digmaan, agad pinatawan ng parusa ang mga bangko, negosyo at oligarko ng Rusya. Pinutol ang koneksyon ng mga bangko sa Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication, kaya nahirapan ang pagpasok at paglabas ng pera sa bansa. At na-freeze ang asset ng sentral na bangko ng Rusya. Pagsapit ng Marso 1, 2022, ilang araw mula nang magsimula ang pananakop, tinatayang 1 trilyong asset ng Rusya ang na-freeze. Maraming international na kumpanya ang umalis sa Rusya. Patuloy na pinananatili ng mga kaalyado ng Ukraine sa mundo ang presyon at naglalabas ng mga bagong parusa at ekonomikong hakbang. Layunin nito na pahirapan ang Kremlin na ipagpatuloy ang kanilang kampanya. Noong Disyembre 2022, nagpatupad ang Russia ng dolyar 60 kada bariles na price cap sa kanilang krudong langis matapos magpatupad ng sunod-sunod na parusa at pagbabawal sa pagbili, pag-angkat at paglilipat ng krudo at pinong produkto mula sa European Union. Dahil dito, bumagsak ang supply ng langis mula Russia papuntang Europa noong 2023 at 2024, tumaas pa ang mga parusa na sumaklaw sa iba't ibang produkto, restriksyon sa kalakalan at price cap sa diesel, gasolina at fuel oil. Libo-libong parusa ang ipinatupad sa panahong ito at nadagdagan pa noong 2025.
Noong Mayo 20, inilunsad ang ika-17 pakete ng parusa ng European Union laban sa Russia. Tumarget sa maraming makapangyarihang individual at entidad, at ibinaba pa ang presyo ng krudong langis. Sumunod agad ang ika-18 na pakete noong Hulyo, na may mga bagong parusa na ipinataw sa sektor ng enerhiya at pagbabangko. Kasama rito ang pagbabawal sa ilang produktong inaangkat, pagputol ng transaksyon sa Russia at pagharang sa Nord Stream pipeline. Nakatuklas ang G7 ng paraan para gamitin ang mga nakapirming ari-arian ng Russia laban dito. Inilunsad ang ERA Loans for Ukraine na gumagamit ng netong kita mula sa ari-arian ng Russia para pondohan ang depensa ng Ukraine. Hinahayaan ng bansa na gamitin ang pera ng Kremlin at bumili ng bagong armas at depensa. Bilyon-bilyong dolyar na ang naipadala sa Ukraine sa inisyatibong ito at marami pang darating. Nagdulot ito ng epekto at napatunayang epektibo sa iba't ibang antas. Ang ekonomiya ng Russia, taliwas sa pahayag ni Putin, ay nagsimulang magdusa, lalo na noong 2025, matapos ang maraming pagyayabang at tapang noon. Nagbabala kamakailan ang mga pangunahing pinuno ng pananalapi tungkol sa resesyon at krisis sa ekonomiya kung magpapatuloy ang kasalukuyang gastusin sa militar. Sa St. Petersburg International Economic Forum noong Hunyo, halimbawa, sinabi ni Maxim Reshetnikov, ang ministro ng pagpapaunlad ng ekonomiya ng Rusya, na ang bansa ay nasa bingit ng resesyon. Sumang-ayon si Elvira Nabiullina, pinuno na ng Russian Central Bank, at nanawagan ng agarang aksyon upang mabawasan ang panganib ng isang seryoso at matagal na krisis. Lumago tayo ng 2 taon ng mabilis dahil nagamit ang dating hindi aktibong yaman. Dapat nating tandaan na marami sa mga yamang iyon ay naubos na. Kamakailan, unang bahagi ng Agosto, naglabas ang Sentral na Bangko ng Rusya ng bagong financial forecast para sa natitirang 2025. Tinatayang papasok ang Rusya sa zero na paglago ng ekonomiya sa dulo ng taon. Bumagsak din ang National Wealth Fund ng Rusya noong panahon ng labanan. Sa ngayon, nagkakahalaga ito ng dolyar 135 bilyon bago magsimula ang digmaan. Ngunit bumaba ito sa dolyar 35 bilyon pagsapit ng Mayo ngayong taon. Mayroon ding mga problema sa halaga ng Russian ruble. Dagdag pa ang malaking krisis sa paggawa dahil sa kakulangan ng mga manggagawa. Simula noon, maraming tao ang nag-draft o sumali sa digmaan at mahigit 1 milyon ang napatay, patay o nasugatan.
Ramdam na rin ng mga karaniwang tao ang gastos ng digmaan. Ngayon, napipilitan ang mga pamilyang Ruso na magbayad ng halos doble para sa mga simpleng pang-araw-araw na grocery at mga pangunahing pangangailangan kumpara sa binabayaran nila ilang taon lang ang nakalipas. Sa madaling salita, pabagsak ang ekonomiya ng Rusya. At ito ay dahil sa iba't ibang salik. Ngunit pangunahing sanhi ay ang gastos ng digmaan mismo at ang epekto ng mga parusang ipinataw ng kanluran. Pero sa kabila nito, patuloy pa rin ang labanan. Patuloy pa ring nakakahanap ng paraan ang Kremlin para makapag-recruit ng 10-10 libong bagong sundalo bawat buwan, magpakawala ng daan-daang drone at misil sa Ukraine araw-araw, magtayo ng bagong pasilidad militar, at taasan ang presyon sa mga kalaban sa frontline. Kahit si Putin ay umamin na hindi nakakasabay ang ekonomiya niya sa bilis ng gastusing militar. Inanunsyo kamakailan ng Pangulong Ruso ang bawas sa budget ng depensa sa 2026. Ngunit hindi pa rin sapat ito para pilitin siyang makipagnegosasyon sa tigil putukan o utusan ang mga puwersang Ruso na umalis sa Ukraine. Walang palatandaan na matatapos na ang digmaan. Malaking dahilan nito ay kahit na may sunod-sunod na parusa mula Europa, United States at ibang bansa, patuloy na gumagana ng epektibo ang pinakamalaking industriya ng Russia, ang enerhiya. Tuloy pa rin ang pagdaloy ng langis at gas, at maraming bansa ang patuloy na namumuhunan dito kahit ginagamit ang pera sa digmaan. Halimbawa, patuloy na namumuhunan ang China sa carbon at langis ng Russia at mas lumaki pa ang pagdepende nito sa yaman ng Russia mula nang magsimula ang digmaan. Malaking mamumuhunan din ang India. Bago ang digmaan, hindi ito malaking mamumuhunan sa enerhiya ng Russia, pero gaya ng China, tumaas din ang paggastos nito nitong mga nakaraang taon. Malalaking mamimili rin ang Turkey, Brazil at European Union. Kahit may mga parusa at restriksyon, ito pa rin ang pinakamalaking bumibili ng pipeline gas at liquefied natural gas mula Russia. Nagbibigay ito sa Russia ng mahalagang lifeline na mahigpit nitong hawak. Ang kamakailang palakaibigang pagpupulong ni Putin kina Punong Ministro Narendra Modi at Pangulong Xi Jinping ay nagpapakita ng lalong pagtibay ng ugnayang pangkalakalan ng Russia, India at China sa mga susunod na buwan. Maaring bigyan nito ang Kremlin ng dagdag na puhunan para mapanatili o palakasin pa ang kanilang pagsisikap sa digmaan. Ito ang dahilan kung bakit kailangang dagdagan ng mga kaalyado ng Ukraine, lalo na ng mga nasa Europa, ang kanilang suporta. Ngayon na raw ang tamang panahon, ayon kay Romanko, para bigwasan ng Russia ng mas matindi kaysa dati, gamit ang mas malaki, mas matapang, at mas mapanirang plano ng mga parusa na direktang nakatutok sa sektor ng enerhiya. Tulad ng binanggit ni Romanko, ang tamang uri ng mga parusa ay maaaring magkaroon at talagang may malaking epekto sa Russia. Ayon sa Foreign Office ng United Kingdom, Tinatayang 450 bilyon na pondo para sa digmaan ang nakuha mula sa Russia dahil sa mga parusa. Kasama na rito ang napakalaking dolyar, 140 bilyon na nawalang kita mula sa buwis sa langis. Napilitan ang industriya ng gasolina ng bansa na gumawa ng magastos na mga pagbabago, gumagamit ng mas mahaba at mas mahal na ruta para maihatid ang mga resources kung saan ito kinakailangan. Na-blacklist na ang Shadow Fleet tanker, kaya mas humirap ang operasyon ng mga industriya ng langis at gas. Unti-unting nababawasan ang foreign reserves ng Moscow. Tumaas ang pressure, pero hindi pa ito sapat para magbago ang takbo ng digmaan ngayon. Ayon kay Romanko, handa ang Europa na palalimin pa ang kanilang parusa. Dapat tamaan ng bagong parusa ng Europa ang pinakaugat ng pondo ng digmaan ni Putin. Hindi pwedeng magpaligoy-ligoy ang Europa. Dapat noon pa ipatupad ang total ban sa Russian fossil fuels at ibaba sa 20-25 dolyar kada bariles ang price cap ng langis. Ang antas na makakasakit sa Moscow kaysa makatulong. Pinalalalim pa niya ito. Hinihikayat ang Europa na putulin ang suporta sa mga proyekto ng liquefied natural gas ng Russia at nananawagan sa United States ng sekundaryang parusa, hindi lang sa Russia, kundi pati sa mga bansang patuloy na sumusuporta rito. Kasing urgent din ang pagtigil sa mga pangunahing liquefied natural gas project ng Russia, kabilang ang Arctic Liquefied Natural Gas. Dalawa na isa sa pinakamahalagang proyekto ni Putin. Dapat buwagin ang shadow fleet ng tanker ng Russia sa pamamagitan ng istriktong maritime transparency, paglalantad ng may-ari, at mas mahigpit na pagbabantay sa insurer at flag states. At ang mga parusa ay kailangang magkatugma sa magkabilang panig ng Atlantic, kung saan ang European Union at United Kingdom ay nakikipagtulungan sa United States at nagpapataw ng mahigpit na pangalawang hakbang laban sa pinakamalalaking customer ng enerhiya ng Russia. Dapat ding suriin ng Europa ang pagdepende nito sa fossil fuel. Ang pagpalit ng Russian liquefied natural gas ng fossil fuels mula sa ibang autokratikong rehimen ay pag-uulit lang ng mapanganib na pagkakamali noon. Dapat ding maingat na timbangin ang pag-asa sa United States liquefied natural gas, lalo na't hindi tiyak ang administrasyon sa Washington. Malaking epekto sa pag-usad ng digmaan ang mga dramatikong pagbabagong ito sa patakaran ng parusa. Sa dulo, pera ang pundasyon ng lahat ng pagsisikap sa digmaan. Hindi pwedeng tuloy-tuloy magpadala ng sundalo, armas, at sasakyan ang mga bansa laban sa kalaban ng walang hanggan. May gastos ang lahat ng ito at tumataas pa habang tumatagal ang labanan. Nakita kay Putin na hindi siya gaanong nagmamalasakit sa buhay ng tao dahil sa kanyang digmaan. Libo-libong kababayan niya ang namatay at marami ang nasugatan. At kamakailan ay sinabi ng Pangulong Ruso na nangyari ito para sa isang layunin. Mukhang hindi rin siya masyadong nag-aalala sa gastos dahil maraming tangke, armored vehicles, eroplano, air defenses, radar systems, at iba pang gamit ang nawala sa Russia. Pero isang bagay na mukhang mahalaga kay Putin ay ang pera. Dahil ang pera ay direktang konektado sa kapangyarihan. At ang kapangyarihan ang nagtutulak kay Putin. Obsesyon niya ito at desperado siyang makakuha pa. Kaya isa ito sa mga dahilan kung bakit malapit siyang nakikipagtulungan sa FSB nitong mga nakaraang panahon para alisin ang mga general at may kapangyarihan na maaaring banta sa pamumuno niya o may mahalagang ari-arian na pwede niyang angkinin. Ang pagtama sa ekonomiya ang pinakamabisang paraan para saktan si Putin sa pinakamasakit na bahagi para sa kanya. Dahil dito, naging maingat at matalino ang Ukraine sa pagpili ng target na atake sa loob ng Russia at mga sinakop nilang lugar. Paulit-ulit nitong ginamit ang mga drone at missile nito para tamaan ang mga target na mahal ang gastos sa pag-aayos o pagpapatayo muli, o yung mga nagdudulot ng pinakamalaking pagkalugi at hirap sa ekonomiya para sa Kremlin. Mga target tulad ng oil refinery, imbakan ng gasolina, at planta ng produksyon. Ginagawa ito para pahirapan at mahalan ang buhay sa Russia. Dahil kapag kaunti ang pera nila, mahirap bumili ng missile, gumawa ng drone, at magsagawa ng pag-atake. Samantala, malinaw na layunin ng Russia na ipagpatuloy ang digmaan sa anumang paraan gamit ang sunod-sunod na drone, missile, at grupong umaatake. Tumatawid sila sa hangganan papasok ng Ukraine upang pahinain ang determinasyon ng bansa, sirain ang depensa, at kunin ang lupa pa isa-isa. Bagamat sabi ng mga eksperto na aabutin pa ng 4 hanggang 5 taon bago makuha ng Russia ang mga teritoryong pinag-aagawan, sinubukan na nila itong aneksahin. Pati na rin halos 2 milyong karagdagang kaswalty dagdag pa ang mga dekada pa bago tuluyang masakop ang buong Ukraine, tila wala ni isa man dito ang nakakapagpagulo kay Putin. Malamang dahil naniniwala siya na hindi kailanman magiging sapat ang mga parusang ipinataw ng kanluran para tuluyang pabagsakin ang kanyang ekonomiya at naniniwala siyang magagawa pa rin niya ang gusto niya dahil sa lakas ng pananalapi ng mga bansang tulad ng China at India na sumusuporta sa kanya. Kayang baguhin ng Europa ang lahat ng iyan. Ngunit may mga pangamba na ang susunod na bugso ng mga parusang Europeo, ang ika-19 na bugso sa kabuuan, ay maaring hindi sapat. Ayon sa ulat, sinabi ng ilang European diplomat nang hindi nagpapakilala na walang bagong restriksyon sa malaking benta ng enerhiya sa mga bagong parusa na siyang nagpopondo sa digmaan. Sa halip, tututukan nila ang Shadow Fleet na barko at kumpanyang tumutulong sa Russia na iwasan ang mga patakaran at restriksyon. Kung totoo man ito, hindi talaga ito sapat para magkaroon ng malaking epekto sa Kremlin. Ayon kay Romanko, Dapat magpakita ng tapang ang Europa. Ang tunay na seguridad sa enerhiya ay makakamit hindi sa pagpapalit ng pinagkakautangan, kundi sa ganap na pagkalas sa fossil fuels. Ibig sabihin nito ay ang malawakang pamumuhunan sa mas murang renewable energy at pagbibigay prioridad sa kahusayan sa enerhiya kaysa sa mapanirang infrastruktura ng fossil fuels. Malaki na ang progreso ng European Union sa pagbawas ng pagdepende sa enerhiya mula Russia, pero hindi pa dapat bumagal ngayon. Bawat euro na di napupunta sa treasury ng Russia ay isang misilang di magagawa, droning di mailulunsad, at buhay sa Ukraine na posibleng maligtas. Umaasa si Putin sa pag-aalinlangan ng Europa at kayabangan ni Trump. Sinusulit niya ang mga palabas sa Washington para makakuha ng oras sa labanan. Hindi kayang maghintay ng Europa. Palakasin ang parusa at putulin ang pondo mula sa fossil fuel na sumusuporta sa digmaan ng Russia. Maipapakita ng European Union na ang kanilang suporta sa Ukraine ay hindi lang puro salita, kundi gawa rin. Ang nagkakaisang Europa ay kayang pigilan ang pondo ni Putin sa digmaan at mapalapit ang kapayapaang nakabatay sa katarungan, pananagutan, at seguridad. Iyan lang ang kapayapaang matatanggap ng mga Ukrainian. At iyan din ang dapat ipaglaban ng Europa. Hindi pa tiyak kung tutugon ang European Union sa panawagan ng Ukraine para sa mas matibay na aksyon o kung may sagot ang United States. Mukhang ipapataw na ang matagal ng taripa at parusa sa mga pangunahing trading partner ng Russia. Walang nagawa si Putin kundi tanggapin na hindi na kayang panatilihin ang kanyang ilegal na pananakop. Isang bagay ang malinaw. Mukhang walang saysay ang makipag-usap kay Putin. Marami ng pag-uusap, pero hindi pa rin mas malapit ang mundo sa kapayapaan kaysa noong nakaraang taon. Ngunit habang maaaring baliwalain ni Putin ang mga salita, hindi niya kayang baliwalain ang mga aksyon, lalo na ang mga aksyon na lalo pang naglulubog sa kanyang bansa sa matinding kaguluhang pang-ekonomiya. Maaaring panahon na para sa mga kaalyado ng Ukraine na bigwasan ang pondo ng digmaan ng Russia at wakasan ang madugong digmaan. Ngayon, alamin pa ang tungkol sa mga patong-patong na problema na dumaragdag sa mesa ni Putin sa aming kamakailang masusing pagtalakay kung paano ang summer offensive ng Russia ay tuluyang nabigo na magbunga ng mga resulta na inaasahan ng Kremlin. O para makita ang takbo ng digmaan sa pananaw ng Ukraine, basahin ang paliwanag kung paano nag-innovate at umunlad ang bansa sa industriya ng missile na nagresulta sa mga bagong makapangyarihang sandata. Baka sapat na iyon para mabago ang laban. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para laging updated sa mahahalagang kaganapan at bagong balita mula sa frontlines ng Ukraine at iba pa.